Uh, good morning po mga ka-farmers. Uh, nandito po ako ngayon dito sa aming farm. Uh, papakita ko po sa inyo yung aming farm. Uh, kasalukuyan po na tinatayo yung building facility ng citronella processing area. Ayan po siya, yung building na tinatayo. Siguro po mga dalawang linggo na lang po to ay maayos na po itong building niya. Ayan po. Bali ito ang paglulutuan ng citronella oil. Uh, punta natin po yung mga trabador namin na gumagawa ng o naglilinis ng stock dito sa aming farm na itatanim doon sa aming expansion area na dalawang hektaryang pagtataniman. Uh, bali, ito po yung mga pinagkuhanan ng pantanim na stock na dadalhin po doon sa aming expansion na dalawang hektarya. Uh, ito po yung mga aming trabador, mga kababaihan dito sa Barangay San Vicente, Zone five. Ang kagandahan po nito, kahit po may mga anak at pwedeng maisama sa kanilang trabaho. Ayan po. Ang paglinis po pala ng stock ay ganito po. Uh, inaalisan po siya ng tuyong dahon para po mas madali siyang mabuhay. Ayan po. Ah, bali ito po naman ay siya pong tagapagbilang kung ilang stock na ang dapat ipagtanim sa isang hektarya. Ayan po. Yes. Ito naman po ay ang pagputol. Bali po isang dangkal lang po yan para mas madali po siyang mabuhay.